Shout out mga sinaunang kagamitan ng mga taga Middle East. Yan po yung ipunan nila ng tubig pag nag-iigib sila nung panahon yon. At may mga nakita tayo mga takuri. Yan, mahilig kasi sila sa takuri. May ano tawag dito? Sarol, may martilyong kahoy, may patungan sa likod ng kabayo, camel. Saka yung may lusong tayo nakikita na hindi ko alam, pang bayuhan siguro ng mga trigo ng panahon yan. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Sinaunang mga kagamitan yan, siguro napakamahal na siguro ngayon yan. At ito pa, may mga plancha na sinaunang plancha. Ang ganda na rin yung plancha nila sinauna. May mga kaldero, may ano yan, hindi ko alam kung tawag nito. Ayan, pinggan siguro ang kahoy nila yan. Yan, yung mga baril ng mga kasundaluhan nila noon. Yan po. Ayan, mahilig sila sa mga takuri. Napakaraming takuri sila yan. Kahit saan ka pumunta, yan mga award po nila. At ito pa yung mga pausukan nila. Ayan, basurahan. Sinaunang basurahan. Ito yung pag maglulupak ka ng saging o bayuhan ng mga trigo ng sinauna. May pangbayo. At meron ding mga napipreserve nila na ano, na usa. Ahas. Ito may bilog, gilingan siguro yan. At hindi nawawala yung takuri ulit. Ayan. May mga takuri at hindi ko alam kung anong klase mga gamit yan. Meron ding mga nakikita tayong water jug. Ayan. May baol, nakapatong sa baol na mga kagamitan. Mga sinauna nilang water jug. Ayan yung mga radio nila noong panahon nila ng mga Arabo. So yan, mga vintage na po yan. Yan. Merong takuri ulit, kwintas ng mga dato. Ayan. Mahilig din sila sa mga kagamitan. Merong baol ulit. At may sa loob ng glass, di ko alam kung ano yan. Yan, yung pausukan tawag yan. Yan, marami silang mga hindi ko alam kung ano yan. O, ayan. Parang safety bolt siguro nila yung panahon na yan. At meron silang mga basto ng mga matatanda at mga napipreserve uli ng mga usa. At yan, may mga gamit sila sa taas, mga baril at kutsilyo ng mga sinauna. Ayan, parang ginagamit ata ito pagpatugtog. Ayan.
Ayan uli, may mga kaldero, may dekorasyon. Ayan.
Mana
Mga sinaunang dekorasyon, may kaldero uli, may gasira, sinaunang mga gasira.
mana talaga yung ninuno South.
Ayan. Napakarami silang mga antik. At saka maraming mga yun, may baril ulit doon sa dulo. Sinaunang mga kagamitan. Ayan. Hindi nawawala yung lusong at takuri dahil mahilig sila sa takuri.